So isang magandang umaga po. So ito yung ating aayusin ngayon dito sa company. Yung uh, V R F po. G M B. Ayan, V R F. So nag-error siya ngayon. Dito makipapansin nyo, yung error niya ay uh, E O. So yun po ay uh, outdoor uh, compressor yung may problema. So yun lang yung inilalabas niya rito. So ang trouble natin ay sa outdoor. At uh, doon sa L E D ron, may panibago siyang uh, error. Ayan. So ayan po. E O ang ilalabas niya sa remote. Hindi andar yan. Lahat yan meron yan dito. Assalamualaikum. Haro wala kwais. Abi syukol mo kay. Ayan, so ganun din yan dito. Yun yung problema nito pagka P R F. Pagka nasira yung isa, lahat damay yan. Ah. Lahat yan, pati rito. Ah, ito, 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 okay ito. Kasi dun kasama yan eh. Sa sa loob. So walang problema yan. Yung mga branch dito ng opisina ang may problema. Shubhada, lahat yan, oh. Lahat yan, E O. So limang U, limang room to. Uh, problema. So ayusin natin to sa auto. Ayan, so kung makikita nyo dun sa sa uh, remote niya, E O, dito naman ay G Y. Ayan, so G Y. At dito naman sa isa, sa dyan. At dito naman sa isa ay J O. Ayan, so bakit ganun? Ah, ayan, pukuhada, pukuhada. So, sure. So, tingnan natin yung power niya. Parang alam ko na to eh. Ito na ang trouble ay G Y at saka G O, yung kuryente yung unang tingnan nyo. Ayan, yung three phase dyan. Ayan, kung makikita nyo, three eighty.
ثلاثمية،
Tapos dun sa isa ayon, o yan, four hundred.
أربعمية،
Oh. So ibig sabihin dapat pantay-pantay siya. Ayan, tingnan nyo. Dapat uh, ayan, oh, tingnan, tum tumaas pa siya, oh. four hundred. Ayan, ayan. Diyan yung lagi titingnan yung kuryente niya. Ayan, dito three eighty. So tingnan natin, magbabase tayo sa kabila. Sajid, tani side. Tani side. Lasing. Sure. So dapat maganda kasi to kasi pantay-pantay. Ayan, so tingnan natin to kung alin yung may pagkakaiba. Ayan, kung makikita nyo rito, talata miya tamanin, and then talata miya tamanin, and then talata miya tamanin.
ثلاثمية وثمانين.
So okay. So ngayon, ah, nahanap na natin yung problema dito sa isa na to, kaya nagkakaroon siya ng problema na error ay uh, ma yung yung kuryente niya mataas, 'di ba? So pagka ganun, mataas yung kuryente, susundan natin dito sa Dito, susundan natin kasi may transformer to eh. So ganun lang yan. Kasi hahanapin nyo, kasi doon sa unit na ibinato na kuryente ay uh, mataas, hindi pantay-pantay. So yung isa, tama kasi yung isa eh. three eighty, three eighty, three eighty. So pantay-pantay. At uh, ngayon naman, at uh, dito namin tinrace. So ayan yung problema niya. So sa transformer, ayan ang sunog. Oh. So nakita natin, di ba? Yung isang linya ng, uh, ito kasi two twenty-two eh, nasunog siya. Oh. So ang gagawin natin ay uh, aayusin natin yan. Pwede natin i-direct or ano. So yan yung problema, nakita agad natin. Ayan, di ba? Sunog, kaya hindi siya makatransfer dito sa two twenty. Ayan. So yan yung problema. Okay, nakita agad natin. Ayan, so ito yung ginagawa natin. Uh, six point five ton to, dalawa. So uh, yung pala yun, pagka yung isa, yung uh, hindi balance yung kanya, pagka hindi balance yung kuryente, magkakaproblema, magta-transfer. Ayan, so ganun yan. Ito, ito, itong side na to, wala tong problema. So okay siya. Wala siyang problema. Solar din to eh. Ayan, ito yung breaker ng solar oh. Wala nga yung lock nito ah. Breaker to ng solar. Ayan, walang problema isa. Ayan, maandar. Lagi namin tinutrouble to. Pangalawang ayos na yan, nasira na naman. So yung problema niya sa transformer lang. Ayan. Makikita nyo, ayan ah. Yung sa indoor niya, uh, ang nilalabas niyang error ay uh, E O. So ibig sabihin nun, yung sa outdoor ang problema. Outdoor ang problema. Pagka E O, outdoor condenser yung problema. So tapos pagdating dito, pag binuksan nyo yung L E D na yan, naandyan yung tunay na error. Ayan, G one. So ito yung uh, compressor to yan. Compressor to. At ito naman ay compressor one. Ayan, nakalagay zero one A C J O. So yan yung problema niyan. So makikita nyo, ito yung problema niya. Oh. Nasunog. Ayan, nasunog siya. Kaya yung voltahe ng kuryente kulang. So pagka ganon, lagi nyo check yung kuryente. Ayan. Doon, doon siya. Sa company po to, ayan. Doon tayo. Ayan, sa company yan. Ayan, so ayan. Pwede nating uh, kunin dito. Tapos direct na lang natin. Marami pa naman transformer dito eh. Pero tingnan natin kung alin yung uh, maganda. Yung mayroong hindi sira. Kasi meron dito sunog na rin dati eh. Ayan, so tingnan natin. So ayan, natanggal ko na rito. Sunog talaga siya. Hindi na siya pwedeng kuwan. So ang gawin ko, maglagay na lang ako ng ganito na terminal. And then idugtong natin. Ayusin ko tong kuwan na to. Para maayos. Alahila gahaya.
Ano lang yung ginawa ko. Ayan, so tinanggal ko riyan, tinanggal ko rito, and then gumawa na lang ako ng bagong terminal. Yun, wala naman tayong ibang ginalaw eh. Bakit lagi kaya yun dyan nagkakaproblema riyan, ano? May higpit naman. Kailangan higpit lahat eh. Wala naman problema eh. So two twenty kasi to, ito neutral to. two twenty, two twenty. And then pagbalik dito, three eighty, ito three eighty to. Pa ito four eighty to, four twenty yata to, four. Ayan, basta kwanto, hanggang four hundred to eh. Ayan, four eighty, ayan o, two twenty, three eighty, four eighty. Ito, ito. Maliit na yan, palit ng palit yung four eighty kito. Makikita nyo yung wire niya, palit. <clears throat> Kwanto eh, ilang, ilang, uh, fifteen, ayan, ah, power max niya. fifteen K V A, ayan, ah, sixty to fifty to sixty kilohertz yung pwede niya. Ayan, three phase. Ayan po. So ito na yung nagawa natin. Okay na yan. Ayan. Shala. Okay na siya. Agay, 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 agay. Ayan. So dito, dito sa kwan, sundan natin.
Wow! Ah, nagpabili ako ng merienda. Kaya ako lang mag-isa. Hindi ko na sila pinaakyat dito. Kanina dito sila eh. Doon, doon, doon naman sila nagtatrabaho ngayon sa workshop yung dalawa, si Basam, si Sajid. Bumili ng merienda. Ayan, nagsabi ako kay Abdullah doon sa pinaka mudir namin. Sabi ko kailangan ng merienda, mahirap yung trouble. Eh, natingnan ko na rito. Nagdrama pa kami. Ayan. Kasi ganun, ganun ang labanan dito. Ganun ang labanan dito sa ibang bansa. Ayan. Huwag mo agad sabihin na nakita mo na agad yung trouble, oh. Kasi kaming tatlo, sabi ko, patagalin natin yung trabaho. Nakita na agad namin yung problema. Pinag-akyat ko pa sila ng P C B dito. Ayan. Makikita mo. Nandito na yung P C B. Ayan. Oh, nandito yung P C B. Oh, ayan, may P C B kami rito. Ayan, oh. Luma to. Dati, ang alam nyo, uh, ang unang gumawa nito Yemeni, nakaraan taon na. So, three days sila rito. Hindi naman ako sa nagkukuhan. three days sila dito, di nila naayos. Ito nga, pinalitan ng P C B. And then, uh, three days sila rito, hindi pa rin nila naayos. So, ako naman yung pumalit. Eh, nung pag-check ko naman, yung kuryente nga, sira. Kaya kung makikita nyo ron, makikita nyo doon sa kwan doon, maraming transformer. Kasi dati dito, maraming transformer. Doon, doon, sa kwan na yung malalaki dati yung gamit doon. Uh, three eighty rin yung mga gamit. So, kinuha namin, hindi dinala rito. Ngayon, nasira na naman yung, yung transformer. Kaya agad ako, nung pumunta ako rito, pinabuksan ko agad to. Alam ko agad kung ano yung problemang chine-check agad. Kasi na-experience ko na before, ayun, yung kuryente. So, dito yung may problemang kuryente niya. So, yun agad yung nakita ko. And then, siyempre, magdadrama kami. Baka mamaya bigyan kami ng trabaho. Eh, anong oras pa lang ngayon? Alas diyes pa lang. Bigyan kami ng trabaho sa labas. Oh. Hindi nga. Kaya hindi ko nga to inayos kahapon. Kasi sabi ko, eh, kailangan ng isang araw yan. Huwag akong bigyan ng trabaho para hindi. Nagtrabaho ko rito tapos magtatrabaho na naman ako sa labas. Diba? So, dito sa Saudi, kaunting gulang-gulang lang. So, kailangan, pag ginawa mo yon, kailangan ma mapaandar natin. Diba? Ah, kaya ngayon, huli na agad yung problema. Reset lang, and then yun. Okay na. Ah, konting dialogue lang yan. May P C B pa nga. Oh. So, mamaya-maya ko paandarin yan. Ah, diba? Ngayon, hihigpitan ko rin doon dito. Baka naman dito maluwag. Baka naman dito maluwag eh. Kaya, lagi, hindi eh. Kung maluwag dito, bakit doon nagkakaproblema? Ang higpit. Ang higpit. Ang higpit. So, pagka ganito pala, yung neutral nito, hindi na inilalagay. Kaya, kita nyo ito yung neutral niya. Wala siya. Tinanggal siya dito. Ayan, yung ganitong modelo, ayan, wala na siyang neutral.
Ayan. So mamaya natin paandarin to. Magmimerienda muna kami. <laughs> Ako pa, gugulangan nila. Agoy, mas magulang to. Ayan. Diba? Dito, ito po ang mahirap pagka magpalit kayo ng compressor dito. Ayan, nasa loob, ayan, oh, yung sa loob na yan ng compressor. Walang yan. Dito, itanggalin mo to, oh. Itong kuno to. Box na to, tatanggalin mo yan. Kasi wala kang lugar eh. G M B five po yan, oh. So ayan, so nilagay ko tong cover kasi may wire dito eh. Yung parang sensor niya, itong kuno to, system na to. So may nakalagay na wire dyan. Ayan, so common, run, flat. Ayan, so kailangan nakakabit yan pagkapaanda rin natin. So bubuhayin natin yung kuryente ron sa baba. Ayan. And then, paanda rin natin doon. Inshallah, wala nang problema. Ito lang. So ayan. Yan yung gagawin natin. So bubuhayin na natin yung kuryente doon sa... Yan mahirap dito eh. Walang kwan dito sa taas eh. Walang breaker eh. Ayan. So dito, inayos ko na rin. Sinarado ko na. Kumain nga kami, nag uh, almusal nga kami. Kasi kaunting drama-drama lang. Ayan. So patagalin natin. So tama to. Mga eleven. Kuwan na. Mag alas onse na. Tama lang yun. Ayun si Basami. Bata. So binuhay na natin dito. Ayan, eighteen din. Ayan, na siya. So tuloy-tuloy na to. Nandar na siya. Dito. Ayan, eighteen na rin. Ayan. At dito. Kasi hirap dito pag ako eh. So, Shokol. Kalas. Yan na. Ito. Yung iba nag-automatic na. Pan. Kasi apektado to eh. Dalawang kwan kasi to eh. Maraming room. Ang problema. Ha? Yan, so pinaandar ko na. Kaya ulit tayo. Kung hindi, sarado natin kung umandar na. Ay! Ay! Agay! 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 Tignan natin. Ha! Ayan na siya. Ha!
Ayun! Nakadali na naman ako. Ayan, nakachamba na naman ako. O, di ba? Wala nang problema kasi ayan, on to A C. At makikita nyo naman umaandar na yung fan motor natin. At yung compressor ay nagbibigay na siya ng lamig. Ayan. Ha. Nakadali na naman ako. O, di ba? Huling-huli ka. Huling-huli ka. Iba-iba ang iyong mga papa. Ayan po. So okay na yun. Okay na, wala na siyang problema. So ganun yun. Pagka yung isa kasi may dalawa kasi ito eh, kailangan ang isa walang problema. Pagka may problema yung isa, katulad dito, number two A C may problema. Ayun, apektado tong isa. So yan yung pagkakaiba niyan. Pagka ganyan. Oh, di ba? So tapos sa, sa indoor, lagi ko sinasabi, E O, yung yung E O naman, uh, outdoor outdoor compressor ang may problema. So dito kayo magto-trouble sa outdoor kasi itinuro dito eh. So pagdating nyo naman dito, ito yung titingnan yung L E D, may ibang error naman dyan. Katulad rito J zero at doon naman yung J Y. Ayun, so pagka J Y, sa mga power yan yung problema. Ah. Diba? G M B. Ayan po. So ayan. So ayan po, isang uh, magandang araw at uh, natapos na naman po natin yung ating uh, tinrobol na uh, G M B. Ito po sa opisina namin at nagka-problema siya ng sa error ang ilalabas niya doon sa remote, uh, E O, and then sa outdoor, uh, iba naman yung ilalabas niya. Nandito yung tunay na error niya, hindi talaga siya andar. So ayan po, natapos natin, inayos lang natin yung sa transformer niya kasi nasunog. So nagdrama naman ako kasi kailangan medyo matagal yung trabaho eh, kasi pagka maaga mo natapos, bibigyan ka ng trabaho, lalabas na naman kayo. So ganun po. So wala, ang, ang, ang inayos lang natin, ang inayos lang natin yung transformer niya. Dinugtong lang natin na maayos kasi nasunog, naputol na. So ayan po, umaandar na siya ng maayos. Maraming maraming salamat po at uh, God first po, una po ang Diyos, pakatanda natin.